Mahal kong Pilipinas Sana nakikinig ka Gusto ko lang magkwento sa'yo At ganoon na rin ang mga musta Kahit hindi ka nakakapagsalita, alam kong Sobrang nahihirapan ka na Maganda ka naman eh Inabuso ka lang talaga Ng mga taong ang nakala mong Aalagaan ka mga taong nanumpa ng katapatan sa'yo na pagsisilbihan ka mga taong pinagkatiwalaan namin na sa'yo'y magsasalpa sa mga panahon na haharap ka sa unos bilang isa isang bansa na matatag at palaban ngunit naging kabaliktaran isang bansa na ninanakawan ng sarili mong mamamayan. Isang bansa na dapat ay pinoprotektahan. Ngunit isang bansa na napapaligiran ng mga taong mapanlamang. Kailan nga ba tayo magigising? Kailan nga ba kayo matatauhan? Kailan mo nga ba isa sa puso na inihalal ka ng taong bayan upang maglingkot? hindi para magpayaman. Upang magsilbi, hindi para maging gahaman. Imulat mo yung mga mata mo upang tuluyan mong masilayan. Ang katotohanan na nakakasalaman.